Ito mo ano, kung mga iniwang wire o tape.
Oo, eh, tsaka para gumanda yung sa ekonomiya.
Hindi natin pareho kung maganda rito.
Last batch na yung konti, ano, yung bigayan na yun, ano.
Oo, parang ano, kaya lang yun.
Saan? Sa D S W D?
Hmm.
Hindi, meron pang third batch.
Oo, meron pa yata. Meron pa yata.
Second batch lang, hindi third batch. First batch pa rin lang kayo eh.
Oo, first class pa rin yun. Oo.
First batch pa rin kayo eh. M two, M two C yan eh.
Oo. Oo.
Oo.
First batch pa rin yan. Second batch ang hindi pa natutuloy.
Yung ganyang busina, pang ano yan, di ba? Pang jeep o pang kotse?
Oo, oh, mga sasakyan.
Saka yan. Pang malaki yan.
Mga sasakyan.
Yung kay Edelito talaga, sayang yan. Oh, yan ang tunog.
Yan, maganda.
Yan ang dapat. Yan ang tunog.
Yan ang tunog. Matinig na matinig.
Oo, matining.
Ganyan yung kay Del dati eh.
Matining, oo, oo.
Matining.
Dapat ganun yan eh. Oh, ganun.
Yan dapat.
Matining na matining.
Ayan.
Dapat ganun eh.
Bu buong buo yung ano eh.
Parang ano ah.
Buong buo yung kuryente lumalabas eh.
Oo, oo, oo.
Kulay blue talaga eh.
Kulay blue.
Nakita mo ba?
Hmm.
Narinig mo ba?
Hamid pa rin.
Wire rito, dapat palitan niya na. Mga linya. Mga linya. Naglubura na linya. Ako eh, pindutan.
Oo, dito sa pindutan, no.
Hmm.
Baka medyo, ano, grounded.
Pindutan natin. Oh!
Oh, kung sino po gusto magpagawa po sa electrical po at mga busina.
Ha?
Dito lang po si, ano, Paring Dick. Usapan nyo na lang po yung presyo kung paano po kayo, ano.
<laughs>
Hehehe.
Yan na naman!
Opo, nag-extra ano lang po. Extra income lang po kung papagawa po kayo ng sounds o kaya ano, busina. Yan. Yan. Baka may parang may umano lang na wire. Kaya ganun yung ano eh. No, baka may maliit na yung pinakusa-pusa may putol na.
Yung wire niya, mga linya, baka palpak na. Lubog ako ako.
Wire na linya.
Oh?
Oo.
Pangit.
Oo, medyo ano.
Bakit ba? Ikaw eh.
Ano ma-upload ko?
Hindi mo sinabi eh. Ano, nahulog. Ako pang gumagawa.
Gusto mo bang halo-halo?
Eh, kakain pa ako.
Para lumamig ang ulo ko?
Ayun, medyo, medyo maano. Medyo maano kaya lang mahina.
Oh, nawawala oh.
Yeah.
Oh, sa wiring. Balik ko. Eh, baka pag umandar.
Yan.
Pag umandar yan, baka umano.
Oo, magkarga ng ano.
Lumakas.
Kung ano yung ground.
Ibang lakas ng baterya.
Hmm.
Baka pag umandar. Pag pinandar.
Okay.